Good morning po mga ka-YT friends ko at sa mga manonood. Tingnan niyo po. Yung aking mga tanim, wala na. Mga orchids po ang nandyan. Patay na po lahat. Kita nyo, wala nang mga laman. Ito, dancing lady to nandito, wala na. Ito, wala na rin. Orchids din ito, wala na. Patay na. Ito, Hoya ito, oh. Ang haba na. Walang asikaso. Yan. Wala nang mga tanim. Wala na. May natitira pa naman na orchids. Hindi ko lang alam kung anong ano ito. Yung parang kulay violet yata to. Oh, kita nyo yung ano. Ito, anthurium. Ito, may natira pang Hoya. Tapos may orchids. Oh. Ito, hindi, ang bango nito. Wala na, patay na yung black velvet ko tsaka yung ano, tiger orchids dyan, oh. Tapos itong, ano ba tawag dito? Millionaire plants ba to? Yung daming ano. Tapos yung bromeliad ko, oh. Yung lily, wala, wala na. Tapos dyan, yung parang, ano ba tawag yun? Namatay na rin. Wala na mga tanim, oh. Kita nyo? Oh, ito, oh. Wala na. Tapos ito, wala na. Bakante na yung mga ano, oh. Wala na mga tanim. Patay na lahat. Oh. Puro na ano, oh. Wala nag-aasikaso ito, oh. Mga ano. Wala na. Yun, wala nang tanim. Yung bang mga tanim ko nasa ano, kapitbahay, wala na rin. Natin. Kita niyo, oh. Kawawa naman yung mga tanim ko. Oh. Tsaka yung grotto ko, oh. Wala nag-aasikaso. Wala na to. Yung bougainvillea may bulaklak, oh.
Yung ibang tanim ko nandito sa kapitbahay. Yun, tanim ko yun. Yung iba wala na. Yun, anthurium, may ano na. Yung dito, wala na. Madumi. Diyan, mga tanim ko yan. Wala na rin yung ano. Patay na rin yung anthurium dyan. Tsaka yung ano doon. Yan, rubber plant. Wala na, ubos na. Wala kasi nag-aasikaso. Walang ano. Namatay na lahat. Karamihan ng tanim ko, patay na. Oh, wala na, oh, di ba, oh. Patay na siya. Ito, ano to? Rubber plant. Patay na rin. Kawawa yung aking ano, tanim. Yan po, bye-bye mga ka-YT ko. Salamat sa panonood.